Maayong adlaw kanyang tanan. Ngayong araw na to ay bibisitahin natin ang bagong open na Samgyupsal. Ito ang Samgyupsalamat dito sa S R Mall, Los Banson, saan Misamis Oriental. O, di ba? Ito ang pinakamagandang um, ito ang pinakabagong mall dito sa Jasaan na kung saan fresh na fresh nga siya kagaya ng mga kasama ko. At syempre, speaking of fresh, ang fresh talaga ng lalaking ito. Siya nga po pala si Paring Abe. O, kilala bilang si Abe Rosero. Mm, Abe. Siya nga pala ang kadate ko ngayon dahil Valentine's Day, hahabol kami kahit yung mukha ko pang Halloween na or pang undas na. <laughs> Pupunta kami ngayon sa S R Mall. Hindi pa siya nagbubukas pero grabe guys, sobrang ganda ng mall na ito. Um, touch of Venetian Canal, Grand Canal, Venetian, Venetian, basta yung ano, yun na yun, basta maganda, parang sa McKinley Hills guys. So papunta na kami ngayon doon, kasama ko nga pala ang mga social climbers at kakain kami ng Samgyupsal dahil mga patay gutom ang mga bakla. Talagang naglaan kami ng oras, panahon at syempre ng pera. Nag-usap-usap kami para kumain doon sa bagong bukas na Samgyupsal. At andito na kami sa S R Mall. Hindi pa ito nagbubukas ang mall na ito pero grabe, pinasok namin ang loob na yan. Sobrang ganda, may escalator, tapos mayroong napakalawak na parang swimming pool sa loob, tapos meron daw yan siyang bar sa loob, meron mga sprinkler, basta maluwag talaga siya. Ito yung isa sa pinakamagandang mall na hindi pa nga natatapos pero ang ganda-ganda na ng um, ano namin, um, aming nakita, pero bawal pa siya ipakita kasi, pero nag-video na ako guys. So makita niyo po dyan guys, meron po dyan bangko, meron pong D I Y, may video bank, meron din pong soon, meron din Paris yata, o di ba? Kompleto na, very convenient talaga ito sa lugar namin dito sa Jasaan, Misamis Oriental. So pagdating namin dyan, ito nga po pala ang kanilang mga menu. Syempre five ninety-nine for unlimited Chervanes na. Kaya sa mga patay gutom dyan, bonggang-bongga. At habang nag-aantay kami dahil sobrang puno talaga sa tao sa loob, sumasayaw naman muna si Inday dito kasama ang mga banda. O, di ba? Kasama ang social climbers at syempre ang aking Papa Shark. Yung Papa Shark, si Inday ay nag-entertain sa ating mga bisita dito while waiting. Yung totoo talaga, pinapagutom namin ang ating, aming mga sarili kasi nga kailangan lamon kami kasi sayang naman yung five ninety-nine ibabayad natin, di ba? Oh, di ba? Kasama natin dito ang Mister D I Y sa may gilid lang po dyan at meron din po ang B D O Network Bank at marami pa pong iba na magiging um, tindahan dito sa may S R Mall. Oh, grabe ang bongga talaga ng Jasaan, oh, di ba? Kasi mga taga Misamis Oriental, I'm sure pupunta na sila dito. At pagpasok namin dito, ito nga pala ang sitwasyon sa loob. Napakagaraming, eh, napakaraming tao na nakapila guys. Kami ay nakapila dyan. So, since magbablog ako, um, hinainan kami ng bakanteng upuan para sa amin. Kaso, dahil unli nga siya and good for, two, I don't know if two hours yata ang Ang unli ng maga, ano tawag nito? Two hours yata ang unlimited na pagkain dyan. So, so may limited siya na oras pero unlimited yung pagkain mo. So bahala ka na lumamon ng bonggang-bongga dyan. Basta unlimited siya for five ninety-nine. Tapos may mga nakapila pa kasi dyan kaya hindi kami makapasok guys. O, diba? So pinrepare na po yung table namin. At habang piniprepare ang table namin, ito nga i-tour natin yung ating mga bisita. O ito nga po pala ang kanilang pantry. Ang tawag nito? Yung servings area. Serve. Ito ang maganda pag unlimited, no? Kasi serve ka lang ng serve ng mga pagkain. Ay lagay ka lang ng lagay, prepare ka lang ng prepare ng mga pagkain, ng mga condiments, ng mga side dish. Tapos kung sino yung nangangailangan lang ng kimchi, ng mga inoki, ng mga karne, ng mga yung bihon-bihon, yung mga pansit-pansit, yung mga, yung mga radish, ganyan-ganyan, kahit ano, kukunin na lang doon sa counter or doon sa prepare, preparing, preparation table. Basta, hey, Ginoo ko. Basta yung sa ano na yon. So habang kami naman nag-aantay naman dito, napagod na talaga kami. Dumating kami dito guys five thirty kasi sinakto namin nakakain kami ng mga six. Guys, nakakain kami almost eight na, seven thirty guys. Ang dami kasi talagang tao guys. Tsaka syempre, yung mga tao, sinulit talaga nila yung pagkain talaga dahil sayang din naman ang five ninety-nine, di ba? So, kami ay nag-antay din. So, pumasok muna kami sa D I Y. Kunwari may binibili kami. Pero ang totoo, nagpapalamig kami dyan kasi nga ang lamig-lamig sa D I Y, guys. Eh, naka-blacklist ako. Pawis na pawis ako dyan, guys. Pagpasok namin malamig, natuyuan ako ng pawis. Kaya inubo ako ngayon na demonyo talaga. So, ayan, bumili naman sila ng mga pilo-pilo. Pero yung iba dyan, nagtatawanan na sila kasi kunwari may pinipili sila. Pero ang totoo, nagpapalamig na talaga sila kasi mainit ka naman talaga sa kalsada at lalo na may mga usok-usok pa, di ba? So, after namin mag, mag ano, habang nag-aantay kami, dito naman kami. Ito po yung S R Mall o Soft Red Mall. O, ito po yung front po niya. Napakaganda. Hindi ko akalain na pagpasok sa loob ay meron palang napakalawak na Grand Canal. O, di ba? Diyan po katapat ang D I Y. Tas doon naman po o yung Samgyup Salamat. Oh, tapos habang nag-aantay, eh, nagnakaw ako ng mga halaman dito. Kasi napakaganda ng mga halaman dito, di ba? O sayang naman. So nakita ko siya, sabi ko, maganda to pang landscape sa farm. Er! At nakapasok na kami, fast forward. So ito na nga, i-enjoy na lang natin yung moment together habang kumakain or nag-aantay ng aming pagkain dahil yung iba nagpa-practice na ng mga chopsticks. So enjoy watching our video guys. Thanks so much for watching. Bye-bye! Kailangan naka-chopstick ha.
Chopstick ta day.
Nga, wala, nakakuha siya doon.
Ginoo ko.
Tapos sa kanon, kanon no.
Kabalo sa plat.
Wala lagi ko yung rice.
Me too.
May nag-practice guys. <laughs> Alam, magaling pala si Abby, oh. Oh.
Hoy, mag-try na ta. Mawawan ta ba?
Oh.
Bawal na.
Try, try.
Katong pansit, dali ra manggugna. Katong pansit. Pansit. Di ko balo.
Struggle is real bago makakain. Tikman muna yung pansit. Bihon.
Tusok man nimo.
<laughs>
Sa pagpaskan on.
Yung nagpa-practice siya.
Ano? Kinaka, kinakabisado ko muna.
Bayot, kabalo na. Oh, di ba? Nangurog ng kamot. Bago matapos, nagkapulikat ng kamay. <laughs> Eh, mo tinidor. Nangurog. So, the food is served. Lulutuin na namin siya. Kain na kami. Mga gutom na kay mga nongo.
Eh, na dito nga wala tayo
Ready to eat na.
Gana raman gud na ni atong laki gud.
Wala man tay kuan. Wala ka ka chopstick.
Isaw-saw sa diri.
Ang oh, sausaw.
Di, isaw-saw pa ni pa. Kana.
Wala man ta kabalo sa chopstick. So, nasa tang. Ano daw yun?
Bayot. <laughs> Lami.
Mm.
<laughs> Sila sa sapitsay. Lettuce.
Nine. Hindi ko alam.
Sumo kayo kayo na, Jig. Hala, lamon ba? Hala.
Where hindi kami kasa ba?
Ako lang may try this one. Ay, sorry.
Wala gali.
Alin? Teka, na na nato kanon.
Kapingis imong kab busog ani. Eh, ibig imong busog ani, mabusog na ka. Totoo mo na sa ka kay magulat na sa alas diyes na taman dari. Ala, ting.
Pagka na. Oh, I love kimchi.
Teng, kalang da sagbot ng gan.
Ano ka ng kimchi, David?
Ano? Ay. Tabo?
Yan ay dahon diya.
Ina.
Hmm?
Gana.
Nahirapan ako.
Nahirapan sa kalisod ba? Ang ito sa farm pero mga tilapia.
Sabi ba ya do?
Kaya ganun lang na to kanon-kanon. Mabango-bango to sa kabusog. Na?
Ay, available na sumbahan ba?
Patag lettuce na ba? Ika. Gunting?
Ano ba?
Lettuce ting. Excuse me. Um, lamig lettuce ma'am ba? Thank you. Ay, ano?
Lugi ang negosyo sa atin ng mga patay gutom kita ng bayo. Ano yan?
Kangkong.
Ha? Magagat ko?
Ay,
Ano siya diya?
Ito matugana kay wala.
Wala ka mabusog na dili. Mga pakiramdam.
Sa plaza mag-favorite ah.
Anis Manila sa una, anis.